Ay ang napakainit pa rin pong pinagpipistahan ng buong bayan ngayon, ang tungkol po sa paglantad nitong si Abigail Rait na nagkaroon ng relasyon ilang taon na po ang nakararaan sa ating master rapper na si Francis Magalona. Nagkaroon po ng bunga ang kanilang pagmamahalan at eto na nga po, ang batang ito ang tinitirya ng marami, itong si Gail Francesca. Romel, komento mo.
Ay, naku eto na nga, dahil nakabantay na ang mga mata ng ating mga social media na lalo dahil bawat kilos ng mag-ina ngayon ay pino-post nila. Katulad na lang po yung nakikita natin sa screen, ang pagdalaw ng mag-ina sa puntod ng kanyang, ah, ah, karelasyon ng fifteen years na ngayon lang natin nalaman na ito na sila. Talagang bawat kilos ng mag-ina talagang inilalabas na. Wala na tayong hinihingi pa kundi nadadagan, nadadagdagan lang ng mga pangalan na gustong magpatotoo sa mga kwento ng nakaraan, 'di ba?
Alam mo, sabi ko nga eh, di ba, kahit po sa S N N na mamayang hapon po alas kwatro ay mapapanood nyo na, ganun din po ang linya ng aming, ah, opinyon. Okay lang po na huwag na natin pakialaman yung nakaraan ng namayapang si Francis M. at ni Abigail. Pero sabi, naka, sabi nga natin, di ba, sana ay iiwas naman po natin yung bata na walang kasalanan sa pangyayaring ito.
Mm.
Uulitin ko, maririnig niyo po ng paulit-ulit sa S N N mamaya, wala pong bata o sanggol na nakapamili kung sino ang kanyang magiging mga magulang. Sana po, bigyan natin ng kahit kaunting palugit ng pangunawa at pagmamahal itong si Francesca. Wala siyang kinalaman dyan, di ba?
Hmm.
At ang dami-dami na nga pong lumalabas na kwento ngayon na hindi lang naman daw kay Abigail, meron pa rin sa ibang mga babae na nakarelasyon noon ni Kiko.
Correct.
At meron na rin po nagpapatunay na hindi naman daw po kasal kasi itong si, ah, Kiko kay, ah, Pia Magalona. At totoong-totoo daw po itong, ah, relasyon nila ni Abigail, di ba? Kung ano man po ang kahihinatnan nito, ito yung patunay po na parang lata ng bagoong to o bote ng bagoong.
Correct.
Ano mang higpit ang gawin nating pagtatakip, isang araw, lilitaw at lilitaw pa rin, lalabas ang katotohanan. Wala pong maitatago sa mundong ito. Di ba naman?
Correct. Opo, sino <chuckles> sino mag-aakala after fifteen years may bubulaga na isang ganitong kwento, 'di ba?
Nakaka... Mm-mm. Oo.
Nakaka ay naku, pero ang
At saka siguro po walang sino man sa atin ang maaaring tumawag ng pangalan sa isang tao, lalo na kung wala tayong alam sa mahabang kwento ng kanilang pagmamahalan. Ganun lang naman yon, di ba?
Opo.
Tutal, nakaraan na po ito at, uh, nandyan na, may produkto na. Bigyan na po natin ng pangunawa na lamang, di ba? Kung ano man yung lalabas pa, makinig na lang po tayo. Basta preno-preno lang sa pagbibitiw ng mga salita na siyempre nakapananakit sa ating binibira, di ba? Yun lang naman yon.
Correct.
Kaya, ay nako, eto oh, sabi ni Boyzie Caragay, Tama lang na ipakilala niya sa publiko ang anak nila ni Francis M. Walang masama dito dahil karapatan din ito ng bata. Tama, Boycie, di ba? At saka hindi, hindi dapat na idamay dito sa naganap ang bata na walang kamalay-malay.
Totoo.
Tama, Ate Teng, respeto na lang sa bata. Kawawa naman si Abigail, walang kasalanan ang bata. Tita Julie Paras, naintindihan ko na nauunawaan mo rin ito. At tayo pong lahat ay nakikisimpatya pagdating sa isang batang walang kamalay-malay, di ba?
Hmm.
Yung, wala naman kasi nakakapag, ah, ano eh, nakakapamili talagang anak eh, di ba? Sa kung sino ang kanyang magiging magulang at magpapalaki sa kanya ng mga magulang.
Yes.
Wala po. Kaya dapat ilabas natin sa usapin itong si Francesca. Tama nang andyan na yung kwento ng kanyang ama't ina, no?
Mm.
At saka magbigay po tayo ng pangunawa sa mga taong walang kasalanan.
Correct.
Yun lang naman yun, di ba?